Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you! Uh, kanina pa tayo dito mga ka-Express sa simbahan ng uh, Santo Niño. Dito po sa Tondo, ayan. Nakakita nyo yung simbahan ng uh, uh, Santo Niño dito sa Tondo. So, hinahanap natin ngayon sila Rhian kung nasaan sila rito. So, ikot-ikutin lang natin mga ka-Express. Pero may naririnig ako ng tumutugtog. Tingnan natin kung nandito sila. Kung sila nga yan. Dito ata sila mga ka-Express. Dito ata, ayan oh. Ayan, may tumutugtog. Andito nga, andito nga mga ka-Express. <laughs> Dito pala sila tumutugtog mga ka-Express.
Sa isang tabi, di mapakali ating nakaraan, minumuni-muni, di lubos maisip kung bakit nagkalayo. Kaya tayo ngayon, isabi ko, nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo, walang kasilang na di ang magmahal sa'yo ng lubusan.
Ako'y may natutunan sa ating karanasan, mali bang magmahal agad ng lubusan? Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Bakit iwanan? Bakit kung sino pa katotohanan ay siya pa nililisan? Ako'y may natutunan sa ating karanasan, mali bang magmahal agad ng lubusan? Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang katotohanan ay siya pa nililisan? Salamat po.
Yun, dito pala sila tumugtog mga ka-express.
Di nila balang araw darating ang iyong tanging hiniling. At nung dumating ang aking panalangin at hindi na maikubli ang pag-asang hanap ko sa iyong mga mata at ang Ko sakali man ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, hindi mapaliwanag ang nadarama. Na ako sa walang hanggan, hindi pa asahin, hindi nasasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ikaw ay unahin natin na may kubli ang hanap ko sa iyong pagmamahal at ang pangako sakali man ay mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Na ako sa walang hanggan, di pa asahin, di nasasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you